Hello sa inyo mga Lodi. Ngayon, papakita namin sa inyo kung paano pinapalitan itong bearing sa front nitong Honda Civic FD. And para malaman nyo na rin kung paano binabaklas tsaka kinakabit. Siyempre, kailangan din ng press yan, machine shop, kung wala kayong pang press. Pero kung may pang press kayo, pwede rin naman, mas mabilis. Okay, pakita na lang natin mga Lodi. Ano yung dapat natin i-check? Paano natin i-check yung problema sa bearing?
Simple lang naman. Ito mo lang.
Paikutin lang.
Pero dito mo maramdaman yung mayroong, kasi gumagaspang dito eh.
Gumagaspang kapag ka iniikot.
Oo.
Minsan may kalog din.
Oo, minsan.
Yes.
Lakas lang.
Okay. Ang gagawin mo na dyan is tatanggalin mo na tong center nut ng CV joint natin or axle. Then, para hindi na tayo mahirapan kasi matigas yan eh. Kailangan natin ng 32 na socket and malaking power handle para matanggal yan. Ayun, kakalasin lang natin yung mga tornilyo na nakapaikot sa buong knuckle niya. Okay. Anong tinatanggal mo, Lodi?
Mayroon boss.
Tie rod.
Hey guys, excuse me guys.
Oh, ba't di na, ano, nakita natin kung paano kinalas, boss? Anong ginawa mo?
Pinukpok lang yan, boss.
Pinokpok.
Kailangan malakas boss.
Diyan, pinokpok. Alright mga lods, bale, tatanggalin natin yung tornilyo dito kasi niluwagan na, naumpisaan ng kasama ko. Eh, ako magpapatuloy dahil nga kinuha siya. Pero hindi Lord ang kumuha sa kanya. So, kakalasin ko muna yung mga sagabal dito, ha. Gamit lang ako 12mm para matanggal tong flexible hose. Tanggalin natin tong tornilyo. Sunod natin ito. Yung mga sagabal lang. Para lang malabas. Kasi dito, andito kasi yung kanyang ABS sensor. Kailangan din natin tanggalin yan. Tanggalin lang natin tong clip niya. Okay. Tapos, itong sa ilalim. Kuha lang tayo ng 10mm para matanggal tong sensor niya.
ABS yan guys.
Yes. Hawi natin dyan para di sagabal. Then, sunod natin itong caliper.
Guys.
Luwagan lang yan, Lods.
Ayan o. Nakita naman siguro niyo yan guys.
Itong ratchet ko, straight drive.
Third right.
17mm to.
Yan.
True.
Ito na yan guys, tatanggalin na. Yan guys, yan. Lagyan mo ng para safety.
Safety first.
Safety first.
<laughs> Kuha lang tayo ng Phillips screw para makalas tong dalawang tornilyo.
Ay, ano, yan. Paluin nyo lang yan. Tapos, hugot. Tapos, yan.
<laughs>
Tapos, dalawa po yan.
Hindi kaya yan no, kapag hindi mo pupukpukin.
Ano. Oh, kasi, magaling kasi pagpukpok. Pagpukpok talaga magaling yan. Kaya sarap talaga pagpukpok.
<laughs>
Yan. Yan, yung rotor.
Kaya kuha lang ng tornilyo dito. Hindi ko na binigla.
Oh.
Pwedeng pukpukin, pero
Oh. Maganda pag, ano, may pukpok, may halong, ano, tornike.
<laughs> isa lang, pwede na yan.
No.
Tutulak na yan.
Yun, oh. Ha, may halo talagang pukpok yan, guys.
Galin na natin.
Luwagan na yan, guys.
Kontra na lang. Pati yung sa ilalim, luwagan muna bago tanggalin or gamitan ng ratchet. Sunod natin mga lods dito sa ilalim yung ball joint. So ang ball joint, pwede man tanggalin dito, pwede man tanggalin dito. Tornilyo lang yan na tatlo, 17 or 17 mm. Pero para sa akin, maganda rin siguro na sama na lang yung ball joint para isang buo na. Para hindi na mahirapan sa pagpukpok. Gumamit naman ako ng 3/8 dito na 17 mm. Isa.
Kaalaman.
Yan, guys. Yan, guys.
Ito, bale kapag makakunat dito, pwede mo lagyan ng penetrating fluid.
Kailangan walang karan kumander.
Oh. Di mawala talaga yung pukpok, guys. Ayan mo, guys. Mouse na uusog na siya, guys. Yan.
Andre na baklas na.
Yan.
Pakinggan natin mga lodi.
Yan, oh. Oh. Oh.
Yung isa, maingay rin eh.
Oh. Oh.
Parehas maingay.
Oh. Yan.
Yung likod.
Simple-simple lang, you know.
<laughs>
Parang, kwan eh. Napakadali.
Ang bilis lang eh.
Oo.
Commander, pauna kayo itong isa, Commander. Para makuha ko yung sample.
Teka, oo, nakakuha ko na ito.
Sige.
Dali lang. Hindi ito eh, malambingan na ng
Bilis lang, no?
Oo.
<laughs>
Kompleto sa gamit eh.
Oo, diretso ka agad.
Ay!
Kaagad. Ito yung sakap ng bearing.
Yan na yun. Oh, yan yung pinaka.
Tapos tatanggalin din yung sa loob.
Tingnan ko mo yun ito.
So tatanggalin yung lock.
Ito pinakamahirap yung lock. Yung lock ko pa medyo. Man.
Daming ano, sizes.
Oo. Pero minsan hindi mo hindi match.
Saan yung mga galing yung mabilog? <laughs>
Pagka meron ako nakikitang kuan, tinatabi ko. Para kahit yung pinagtanggalan ko, tinatabi ko dahil na nagagamit din eh.
Mga adapter.
Kahit mga tornilyo na alam ko pwede. Haba naman yung
Try ko nga kay Nel, baka meron.
Oh, baka meron.
init.
Para mabilis tayo.
Oh, yeah. Okay, tanggal na yung bearing. Alright, tanggal ka agad. Ito yung bearing niya. Yung unang tinanggal, ito yung cap sa ilalim.
Hindi na. Wala na yan. Okay na yan.
Oo, dinala na. Bale yan yung buo niya. Naiiwan kasi yun kaya tinatanggal din. Okay, ganun din yung process niyan, katulad sa isa. Dito tayo mga bossing sa BJ Machine Shop. By the way mga Lodi, kapag ka magkakabit kayo ng bearing is merong kabilaan. Yung iba naman wala. Yung may kabilaan dahil nga may ABS sensor dito. Okay, bale nakaganyan yung pwesto niyan. Ito yung kanyang magnetic rubber. Then hindi pwede ito magkabaliktad kasi hindi ko contact ito sa ABS natin. Ayun yung lagi niyong tandaan kung may baliktaran ba o wala. Depende kasi.
Kanina nga may dumating eh. Sabi niya, may yung nagbaklas, eh, sa Cavite raw pinagawa. Ngayon, nung makakuha niya, pinakita sa akin, ano, eh, umuugong, nag-iilaw daw yung sensor niya.
Umuugong?
Oo, nag-iilaw daw yung sensor niya.
Oh. Umiilaw yung sensor, ABS.
Ay, dalawa, pakita pagtingin ko. Sabi ko, sir, ito mali. Baliktad to, sabi ko kako.
<laughs> Oo.
Kasi hindi, yung brown dapat eh, makikita mo yung brown. Yun ang may magnet.
Oo, yun nga.
Yung iba kasi, minsan meron ding auto supply na hindi nila alam na may magnet pala yun. Na, hindi nila alam na mahalaga pala yun.
Oo, meron kasing walang nakalagay, di ba? Oo, yun nga.
May ganun eh.
Kaya yun, para malaman natin.
Importante yung kukulay yung kulay brown.
<laughs> Importante. Oo, yung brown yan, magnetic rubber.
May aviation sir ah.
Ah, ABS. ABS-CBN.
<laughs>
Yan ang paglalagay.
Ayun, no?
Saan mapunta sa Jamie?
<laughs>
ABS-CBN.
Iwasan magkabaliktad para di ulit.
Oo. Kasi pagka ano, hindi pwede.
So yung presyo ng bearing is nasa mga 1.6 hanggang 2K yung presyo. Pero replacement lang din naman yan. Yun, oh. Lagay lang. Sabi niya, papakabit nga sana siyang busina pa, kuya. Nag-short daw, ang mahal pala. Kala niya 3,000 lang. Pero ang pinakamaugong kuya yung ano eh, yung sa kanan talaga. Alright. Bale, ito pala yung contact na ating ABS. Ayan, tama na rin siya kasi dito mismo yung ABS. And ayan yung butas. Tapos may lock na rin niya sa loob. Nakita nyo naman. Ngayon lalagay na natin. Nilagyan ko na rin ng grasa dito. Teka, maano siya. Masyado siya naka ano. Yun, pasok. Bale, para hindi mahulog, lagyan na natin yung tornilyo sa ilalim. Check natin tong CV joint or axle. Ayaw ah. May grasa na yan eh. Ito natin. Pantay natin yan dito. Yung, pasok. Lagay natin tong tornilyo sa itaas. Kontra natin kasi sumasabay yan. Check natin.
Pero may sakyan na, ano?
Nilagyan ko lang ng grasa, pero dati wala.
Pero din may sakyan na.
Hindi yung kanya. Sa atin na yun.
Sa kapatid niya ata.
Pero kanila na rin yun, syempre.
Hindi lang yun.
Torque natin. Oh. Ay, magagaling. Ay. Lagay natin sa flexible. Ay, yung ano. Lagay natin ABS sensor. Sabi yun. Ayan. Eto, bali kapag kaluluwagan nyo to, kailangan nyo muna sungkitin dito or pukpukin. Sinsilin para matanggal yung lock. Kasi kapag hindi natin tinanggal yan, maaaros yun dito sa CV joint. Pakikuha nga, boy.
Sabi mo, sir.
Ayan, gumaan.
Gumaan?
Gumaan yung ano niya, yung tunog.